Ito guys yung aking uh, pananghalian ngayon, isang ginataang tilapia at isang ano, kanin lang. Hanggang doon lang tayo mga katukad. Ang, ang ganda nga guys ng ano, ng uh, pagkagata niya. Hindi siya tinipid sa gata. O, tingin ko mga katukad masarap to. O, andito nga pala ako mga katukad sa ano, sa Kasiglahan, Montalban. At meron tayong uh, pinunta na mahalagang bagay. Agad tayong bumaba dito mga katukad kasi ano, meron akong pinunta na mga kakilala na nangupahan doon sa aming bahay at atin nga na kinausap na uh, kukunin namin itong uh, December kasi nga yung aming uh, tinitirhan ay uh, magigiba na. So kailangan namin na uh, merong bahay na malilipatan, kaya napunta ako dito sa may Kasiglahan. Siyempre, nandito na ako sa Kasiglahan at nagutom tayo guys. Kasi ang kinain lang natin kanina, ano lang eh, uh, spaghetti lang. So ngayon, nagbiyahe tayo guys at ano, uh, nandito ako ngayon, nagutom. So napadaan ako dito sa isang uh, uh, karinderya. Kaya napa-order na ako guys. So, so ito yung aking uh, in-order. Yung pinakita ko sa inyo. Ayun, samahan niyo ako guys sa pagkain ito. Wow. Sa alat, okay lang na okay. Sa ano, sa linamnam ng gata guys. Napaka tama yung combination niyo guys. Kaya thumbs up ako dito sa ulam guys. At saka mga katukad, kung mapapasal nga pala kayo o maliligaw kayo dito sa may ano, sa may Kasiglahan, kasi Kasiglahan po ito eh. Dito lang po ito sa may ano, uh, malapit sa may uh, ano ba yung restaurant, ano pa malaking ano dyan?
Ano po? Primark.
Ah, sa Primark. Yan.
Si Kuya, vlog mo dito yung
So malapit lang po dito sa may uh, Primark. Saka anong street po ito?
ah, Block three.
Ah, nasa Block.
Ah, hindi. Block five pala po ito. Block five.
So yun, uh, kung uh, mapupunta po kayo sa may uh, Kasiglahan, uh, dito sa may Block five one B.
Block five, one B. Dito sa Rose Canteen po.
No, yun. Ah, Rose Canteen daw. Ah, shoutout nga pala sa lahat ng mga manggagawa dito sa Rose and Canteen, ah, ah, Karinderya. Yan. Basta, punta po kayo dito. Napakasarap ng ulam dito. Saka marami po kayo mga katukad friends na mapapipilian na pagkain dito. Mga ulam, ang sarap.
Picture mo yung ulam dito, kuya. Para ano.
Ganitong ganito guys si ano, si katukad ninyo mag ano, magluto. Ah, talagang malalasahan mo yung sarap. Ito lang mga katukad yung aking pahinga. Kumain lang dito. Siyempre, nakarating ko lang kanina. Ah, napadaan ako dito, kakain lang. Tapos uwi naman kagad tayo.
Gayong kagahapon mga katukad, alam naman ninyo yung aking in-upload. Galing ako sa M O A kagahapon, sa, sa anniversary sa Luneta. Pagod na pagod yung katawan ko, pero hindi ko inanta-, inalintana guys kasi siyempre importante yung gagawin natin ngayon. Kaya yung gagawin ko na lang mga katukad mamaya para mawala yung ano, yung pagod ko saka yung masakit ng katawan. Ay, pamassage na lang mga katukad. Yun na lang ang tanging paraan para ano, makarecover sa lakas ng ano, na nawala akong ano. At habang nga pala mga katukad kumakain ako, um, nais ko magpaabot ng uh, pagbati doon sa uh, church ng G I L uh, Worldwide kasi nag-anniversary ng forty-fifth anniversary. So, yun. Mamaya guys, bago tayo umalis, kukunan natin ng ano, ng logo yung ano, yung karinderya nila para kung sakali man um, alam niyo yung uh, yung mapupunta. Grabe guys, tamang panlasa talaga yung ano, masarap. Thumbs up ako guys sa ano, sa sarap. So tara guys, ano, ano tayo? Uh, magbayad na tayo para maaga tayo makauwi sa Banawe. Ma'am, magkano po ma'am?
Magkano kinain niyo dito?
Pwede ko ba makuha ng ano nyo, ulam ninyo? Pwede ko ba makuha nan? I-advert-, i-advertise natin yan. So, ito nga pala guys yung kanilang mga paninda. Mayroong mga tinatawag na pritong bangus. Ayan. Kompleto mga katukad. Napakarami ng uh, mapapipilian ninyo ng mga masasarap dito. Mga gulay. Ayan. Kompleto guys. Maging dito mga katukad friends, oh, sa, dito mga isda dito. At pagdating dito mga meat siya guys. At pagdating doon sa taas mga katukad, mga gulay sila. Sarap talaga guys. Hindi nititipid yung ano, yung gata. Ayan oh. Uh, Bicol Express to eh, no? Ayun, sarap guys oh. So ayan guys, uh, hanggang dito na lang at uh, uwi na tayo. Kung pauwi na tayo mga katukad. Uh, dito tayo dadaan sa pinaka ano, pinakamadaling daan palabas ng Tagumpay. Ah, titingnan nga natin mga guys yung ano, yung uh, ilog ngayon kung kumusta natin, kung kumustahin natin kung uh, mababaw na yung tubig. Siyempre mga ilang araw umulan, pero ngayon uh, uminit. Tingnan natin guys lang. Uh, daanan lang natin para makita ninyo kung ano na yung uh, kalagayan ng ilog dito sa Kasiglahan. Malapit na tayo mga katukad sa may ano, sa may ilog. At uh, paparada tayo. Yung hindi tayo makaistorbo guys.
Ganito guys ang hitsura ng ilog ng ano, ng Kasiglahan kapag walang ulan. Ayan, may makikita kayo na maliit lang na parang sapa na lang. Ayan, papunta yan, palabas yan dito sa pinaka main ng uh, ilog. Papunta doon guys sa pinakamalaki. Ayun nga guys, na kapag uh, malaki ang ano rito, malaki ang ulan, malakas ang ulan dito, puno yan guys, yan, napupuno yan dito. Tapos ang ginawa pala nila, nakita ko, naglagay sila dito ng isang maliit na tube na daanan para rekta na makapasok dito. Ayan guys. Tapos tinakpan nila doon guys. So mayroong mga kabahayan doon sa kabila mga katukad. At syempre mga katukad, ah, tawid na tayo. Ah, tingnan natin guys yung ah, kabilang ilog. Ang ganda talaga. Sandali nga't makaupo nga dito guys. Ayan. Aba, nakaupo ko dito mga katukad, eh bumuni-muni na lang muna tayo dito. Kasi para makita natin yung uh, magandang bundok ng Montalban. Ayan guys. So. At yung aking uh, motor. Ayan, papunta yan doon sa bayan guys, yung uh, ano na yan, ilog na yan. May napansin ako mga katukad, ano, puros mga bakal yung nandun sa dulo. Oh. Nakapatayo siya guys. Tingin ko yung mga bakal na yan gagawin yan mga ano eh, uh, pinakapader na katulad nun guys, oh. Ayan. Lalagyan ng simento yan guys para hindi pumasok yung tubig papunta doon sa kabila. Ay, sarap kumain at magpahinga rito guys. Uh, alas onse trenta guys tayo na nanghalian, kaya medyo pahinga muna tayo. Bagay, hindi naman ano, hindi naman tayo masyadong full tank. Uh, kahit na magbiyahe tayo, okay lang yun. So, ayun. Uh, pero mamaya na guys, mamaya na, mamaya na tayo uuwi. Ang sarap dito guys. Ayan. Ah, may napansin ako mga katukad oh. Mayroong uh, driving school na nag-aaral na estudyante ayun sa kabila. Ayan oh. Pakita ko sa inyo katukad. Ayan. Ginagamit yung malaking kalsada guys sa kabila. Ayan oh.
At yun nga guys, ah, sa mga gustong ah, mag-aral ng ah, driving school, ah, siyempre ako nakapag-inform na ako nung nakaraang ano, nakaraang linggo, four thousand daw po ang bayad. Ang four thousand na yon ay sa loob ng walong araw. Ang uh, pagda-drive test mga guys ay ano, ah, one hour yon. Ah, conforme pa yon guys sa ano ah. Conforme pa yon sa ano, sa tawag kung kailan ka magda-drive, kung anong oras ang available, anong araw ang available. Kasi lahat naman guys eh, meron daw na mga iba pa na ah, nag-aaral. So ayun. Kaya nga ako bilang ah, ano, bilang isang mag-aaral pa lamang, eh inaalam ko na yung mga dapat kong gawin para kung sakali man na matuloy ako sa pag-drive, uh, sa pag-aaral, eh, at least alam na alam ko na yung mga gagawin ko guys. Pero hanggang uh, sa ngayon, andito pa tayo ngayon, eh nagpapahinga rin tayo guys. <laughs> Nagpapahinga tayo although na tayo eh nag-ano, tayo eh nag-iikot-ikot o nagta-travel guys, kasi wala pa naman siyempre dito. Wala pa, hindi pa naman tayo nag-aaral ng pagmamaneho. Lakwatsa-lakwatsa muna tayo guys. Ayan, lakwatsa muna tayo. Tatawid na tayo mga katukad para makauwi na tayo. So ayan guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong uh, panonood ng Katukad Vlog at sa pagbibigay po ninyo ng oras at pag-suporta uh, sa aking uh, YouTube channel ng Katukad Vlog. Maraming maraming po salamat po sa inyong lahat. God bless you all mga katukad. Bye-bye and peace.